At ito na nga mga kumarites, yung kadugtong no nagpunta nga kami ng memorial. Pasensya na kasi medyo mahaba nga yung aking mga video. At isa pa nga ay masinggahan ko na nga lang din mag-edit. Dahil nga pag may trabaho ako, hindi ko na nga malilingilan na mag-edit pa. Pero dahil nga mga kumarites ko kayo, ay lagi ko nga kayong i-update kung ano na nga mga ganap natin sa buhay. Pero syempre yung mga personal na problema nga ay hindi na nga natin isasama sa mga video pa. Dahil pagka ganun nga ay mawawala na nga tayo ng privacy. Kaya ako mga kumarites, pinipili ko nga lang yung mga inia-upload ko na video. Hindi naman kasi porket vlogger ka ay lahat nga i-upload mo na. Hindi naman kasi tayo si Toni Fowler, char. Naglakad-lakad nga lang pala kami ni ate dito sa may memorial. Dahil dito nga ay maganda rin nga ang view kahit ang makikita mo nga ay puro lapida, char. Kaya kung gusto mo nga na mapag-isa ay dito ka pumunta. Dahil wala ka nga makakausap dito, lahat sila ay tahimik lang, char. Sa umpisa nga lang pala sila tahimik pero mausisa mo nga ay nasa tabi mo na sila. Nung magpunta nga kami dito ay wala na nga ginawa itong mga bata kundi tumakbo ng tumakbo. Pagka ganitong hapon nga kami napunta dito sa memorial eh hindi nga pwedeng hindi kami pupunta sa side na to. Dahil dito talaga mga kumarites ang pinakamagandang view para sa akin. Maganda naman talaga yung view niya kahit makikita nyo nga ay puro lapida. At ayan mga kumarites, tingnan nyo naman ang view dito, kitang-kita yung bundok. Hindi ko nga alam kung bundok Banahaw ba yan. Mag-invest na nga din pala kayo mga kumarites sa ganitong lupa. Dahil sa pagtagal nga ay pamahal na din ang pamahal ang mga lupa dito sa memorial. Ano pa kaya kung patatayuan mo ng musuleyo? Para ka na nga rin gumastos ng isang buong bahay. Kita nyo naman itong mga batang ang ito ay hindi pwedeng hindi tatakbo pag napunta rin eh. At ayan nga si Kuya Nash naglalakad na at napagod. Naghahabulan kasi sila ng mga oras na yan. Nakakatuwa din talaga ang katawan nitong aking pamangkin at talaga namang siksik na siksik nga rin. At ito namang aking anak ay panay nga rin ng takbo kaya naman ayan inuubot sinisip mo na nga rin. Ang titigas naman din talaga ng ulo mga kumarites pag pinagsasabihan nga ay ayaw paawat. At ang cute naman talaga nitong si Kuya Nash.
Hello mga kumarites!
Hindi ka naman tinanong eh.
Andito kami ngayon sa Memorial Park.
Pili mo.
Birthday ni Tatay nung 9. Ngayon lang kami nagpunta. Kami-kami lang. Nagpatid lang kami. Dahil singga ang pahid ng aking asawa. <laughs> Nandun sa bahay. Singga ang head pa.
Tara na doon kay na mama. Wala na kasama si na mama doon.
Magpapakaon na tayo?
Hindi pa. Mamaya po.
Mamaya, maaga pa naman. May liwanag pa. Sarap pa dito tumambay. Sarap hangin dito. Dito masarap mag-jogging. Maikot mo to ng buo ay nakakapagod.
Tingnan niyo ang mga kumarites. Siguro bata nakalibing dito. May court. Basketball court ba yun?
Yoko baka pa ano?
Tingnan niyo.
Baka
At ayan nga mga kumarites, tingnan nyo nga itong puntod na ito, meron ngang basketball court. Nakakaawa din naman talaga yung mga batang maaga pa lang ay kinukuha na agad. Pero at least naman ay hindi na nila mararanasan ang magulong buhay dito sa ating mundo. Pero naniniwala ba kayo na kapag ka daw tayo ay namatay ay nire-reincarnate daw tayo? Pero hindi na rin naman natin yun malalaman, Diyos lang naman ang nakakaalam nun. Pero ako naniniwala ako na gumawa na tayo ng mabuti habang buhay pa tayo dito sa lupa. Hindi mo rin kasi masasabi ang buhay kung hanggang kailan ka pa. At habang buhay ka pa nga ay pagsisihan mo na nga yung masamang mga gawain natin. Pero ako din naman mga kumarites ay meron nga din ako masamang ugali. Pero hanggat kaya ko nga baguhin yun ay binabago ko nga. Tao lang din naman kasi tayo na nagkakamali rin. Pero hanggat kaya mo nga magpakabait ay magpakabait ka na nga. At itong mga bata nga ito ay napagod na, kaya naman ayan mga nagsihiga na din eh. At si Kuya Nash nga ay hinahanap namin para nga makasama dito at aming pipicturan. Yun nga lang ay hindi nga namin kayang itaas ni ate kaya nagtulong na kami.
Tumalon ka na! Pare, pare! Kayong parehas! Kayong parehas! Kayong parehas! Tapos yung pagkatalon, nahulog na agad. Pagkatalon, nahulog agad.
Baka malaglag ka dyan, ha? Mapapaihi ako eh. Kapag din ang ihi ko eh.
Diyos ko, si Kuya Nash, lalabas ang almoranas namin ni ate sa iyo eh. Ay Diyos ko po, busog-lusog naman talaga at talaga namang hindi namin mabuhat. Pero dahil nga hindi pwedeng hindi nga siya kasama sa picture, ay pinagtulungan na nga namin ni ate para siya ay mabuhat. 46 kilo nga daw yan, sabi nga ng aking kapatid. Kulang na nga lang ng 4 na kilo para maging kalahating kabang bigas na. Diyos ko, Kuya Nash, ano bang brand ng bigas ang kinakain mo at nang maipakain namin dito sa tatlong to at napakapapayat nga. Kung ang tatlo namang ito ay hindi rin naman tabain talaga. Kaya naman tingnan nyo ang mga katawan ay malayong malayo nga sa katawan ni Kuya Nash. Pagkatapos nga namin magpicturan ay pumunta na nga rin kami dun sa puntod ni tatay. Palubog na nga rin kasi yung araw niyan at malapit na nga maggabi. Magpapasundo na nga lang ulit kami mamaya kay Kuya RB. Salamat pala sa lahat ng ating mga kumarites na tunay. Dahil palagi nga silang nanonood ng aking mga mini vlog. Pero kahit minsan nga ay tinatamad na nga rin ako mag-upload ng mga video. Pero syempre dahil nga may mga kumarites tayong tunay ay hindi pwede tayong hindi titigil. Dahil kahit papano nga ay may mga taong interesado sa ating buhay. Kaya naman gusto ko laging updated kayo sa aking mga ganap. Dahil nga itong mga video na to ay mga documentation ko na rin. Dahil nga ng mga panahong kabataan pa natin ay wala namang ganito.
Pero kahit nga mag-anak ako ulit ay masusubaybayan ko na nga ang kanyang paglaki. Dahil nakikita ko nga dun sa mga mami na vlogger ay kasisilang pa lang ng mga baby nila ay binablog na nila. Tapos pag malalaki na nga yung anak nila ay binabalikan nga lang nila yung mga dati nilang video nung baby pa yung mga anak nila. Masasabi mo na nga lang pag malaki na yung anak mo ay napakabilis nga ng panahon. At kung sakali nga na magkaroon nga ulit ako ng baby ay kayo nga ang unang-unang makakaalam. At isasama ko nga kayo kung ano yung magiging journey natin. Dahil marami na nga rin nagtatanong kung bakit hindi ko pa nga daw sinusundan yung aking anak. Pero sa ngayon nga ay wala pa nga akong plano. 11 years old na nga rin yung anak ko pero wala pa nga rin sa isip ko na sundan nga siya. Madali naman kasing gumawa, mga kumarites, ang mahirap nga lang ay ang magpalaki. Pero wag nga kayo mag-alala dahil hindi naman din talaga pwede na iisa nga lang ang ating anak. Pero bakit nga nung unang panahon ay bakit sunod-sunod nga ang anak nila pero wala naman nagiging problema? Ngayon kasi talaga namang napakahirap magpalaki ng bata lalo na kapag kasakitin. At ayan nga, medyo nagantay nga lang kami ng kaunting oras at umalis na nga rin kami. Nauna na nga si Ate Jen at saka si Kuya Nash dahil nga may dala silang motor. Kami nga ay inaantay nga lang namin si Kuya RB at siya nga ang aming service ngayon. At tingnan nyo nga, mga kumarites, ito ang itsura ng memorial kapag kagabi na. Makikita nyo nga ay puro ilaw na lang. Naglakad na nga kami malapit dun sa may gate para hindi na lumayo si Kuya RB. Maya-maya nga ay dumating na nga din si Kuya RB at nakasalubong na nga namin habang daan. At yun lang naman, mga kumarites, ang ganap natin for today's video. Babush!